Alam niyo ba na sa isang liblib na barangay ng Castilla ay mayroong nagkukubling paraiso? Kung hindi pa, tara, itutour ko kayo.
Init.
Samahan niyo akong libutin ang munting paraiso ng Barangay Tomalaytay, Castilla, Sorsogon. At bago tayo bumaba sa sentro ng Tomalaytay, madadaanan natin ang napakagandang tanawing ito. Ito nga pala ang Sitio Karagumay, isang bahagi ng Tomalaytay. Medyo matarik nga po pala ang daan papunta sa sentro ng Tomalaytay, kaya paalala lalong-lalo na sa mga motorista, konting ingat lang po for your safety. Hindi na rin naman mahirap puntahan ang aming lugar dahil meron naman itong maluwang at maayos na kalsada. Ngunit ganun pa man ay wag po natin kakalimutan sa susunod na halalan. Ay, wow, mali. Ang ibig ko pong sabihin, wag po natin kalimutang mag-ingat. At eto na nga, malapit na tayo sa sentro ng Tomalaytay. Dito pa lang sa part na to, matatanaw mo na ang dagat. And yes, pwedeng-pwedeng maligo dyan dahil ang dagat ng Tomalaytay ay napakalinis. Kaya shoutout din po sa aking mga kabarangay at sa mga opisyalis na nangangalaga ng ating barangay. So ayan na ang ating karagatan.
Sama natin sila sa vlog natin. Oh.
Marami pong nagsuswimming dito kapag high tide.
Nagsuswimming sila.
At dahil nais kong ipakita sa inyo ang aming pinagmamalaking Binisitahan Island, hinintay namin ang low tide. So ayan. Di ba napakasarap naman talagang maglaro ng habol-habulan at maglaro ng mahal-mahalan kapag nandito ka sa Binisitahan Beach? Huwag mo muna palang i-skip ang videong ito dahil ipapasyal kita hanggang dulo ng walang hanggan. Dahil alam kong hindi lahat ng pumupunta dito ay nakakarating sa dulo. Yung iba kasi nasa kalagitnaan pa lang, pagod na, umaayaw na. Sa bagay, gano'n naman talaga, pag pagod ka na, umayaw ka na. Hechos!
Ay, sali natin sila. Yes! Welcome to my vlog. Ayan, pagdating natin sa dulo, kitang-kita natin ang Tinacos Island doon. Saka meron dong napakagandang spots kung saan masarap mag-picture taking.
Ang ganda talaga ng Tomalaytay, oh. Parang ako, char.
Paalala lang po sa mga nais pumasyal dito sa Binisitahan Island o Binisitahan Beach, huwag na po tayo mag-iwan ng anumang kalat o anumang bagay na makakaapekto sa ating kapaligiran. Bilang respeto na lang din po kay Mother Nature. Iwasan po nating magalit ang diwatang tagapangalaga ng Encantadia. Siyempre hindi ako yun, nagpapanggap lang ako. Ay wow, anong laro niyo, mahal-mahalan?
Yun, perfect.
At pagkatapos ng aming mahabang paglalakbay, nandito na tayo sa ating final destination. Kung mahilig kayong mag-camping ng mga kaibigan mo at naghahanap kayo ng magandang spot, pwedeng-pwede kayo dito. And yes, pwede kayong mag-enjoy without entrance fee. Ang pakiusap lang namin sa mga gustong dumayo, respeto lang po sana dito sa aming lugar. And wait, hindi po ina-allow dito ang overnight. Pwede kayong mag-camping o tumambay dyan mula umaga hanggang hapon. Okay lang, wala kaming pake. Pero bawal ang overnight, inuulit ko po. At kung dayo lang po kayo dito sa lugar namin, paalala lang po, hindi po safe mag-swimming dito sa dulong part ng Binisitahan Island. Pero kung matigas naman ang ulo mo at bida-bida ka, okay lang naman, wala namang problema. Sa'yo namang buhay yan. Okay, bye!
Oh, mga, ano kami, iluwas pa mga aki.
Ano? Ah, lalaki, babae. Sige na, na.
Sige po.
Sige,
Ay, kapugi. Oh, okay na, okay na to. Liam!